Naalala ko nung tumakbo pong presidente po kayo, naalala ko yung commercial ng dagat ng basura,
<laughs> Opo, opo.
Dagat at basura. <laughs>
di ba? Nakatira sa kalsada. Kayo po kasi parang inspirasyon eh, na mula sa mababa, lumaki. Kaya lang kayo, kumbaga eh, pinanganak na kayong made na po ang inyong mga magulang.
Opo.
Ano ho ang pagkakaiba ngayon sa tingin nyo nung kampanya na kayo ang kandidato in comparison ng ang tatay nyo ang kandidato?
I think some of the objectives are the same. Yung pagtulong sa kapwa. And syempre, yung pamilya naman namin, pareho rin naman ang pinagalingan dahil sila yung parents ko. So, yung pamilya po namin nanggaling naman talaga sa hirap.
Opo.
And actually, yung mga sinusulong ko, like for example, I authored yung No Permit, No Exam Prohibition Bill. Yung hindi mo na pwedeng hindi bigyan ng exam ang isang estudyante pag hindi pa nabayaran lahat ng fees niya, illegal na yan.
Bayad, oo.
And the inspiration for that was my father. Kinukwento niya sa akin na nung bata daw siya, <clears throat> na-experience niya na yun na hindi siya nakapag-exam dahil hindi kumpleto yung payment niya. And sabi niya, hindi dapat, hindi maganda yon. Dapat yung estudyante, kung ready siya mag-exam, gusto niya mag-exam, hindi siya dapat nadi-discriminate dahil hindi siya nakabayad.